Hello mga loves! Hello, hello, hello! Dito naman tayo sa Boracay. 3 days vacation natin. Para ano naman tayo mga loves, para makapag-relax, <laughs> para makapag-relax, relax naman tayo. Pangalawang araw na natin ngayon. Napakadaming tao. Ngayon magano tayo, sasakay tayo ng boat. Papunta sa ibang island mga loves. Kanina pa kami naglalakad, ang layo-layo yung ano namin, rininta namin nga bangka. Ayun sila. Mga kasama natin. Parang husband ko, ang anak ko, tsaka yung pamangkin ng aking husband.
Family pic. Family pic.
Oh, pwede rin. Sige na. Sakay tayo ng bangka mga loves. Daming naghihintay oh. Sasakay din sa bangka. Papila-pila yung mga iba. Tayo naman susunod mamaya doon.
Ano yan siya?
Red niya, red. Ah, okay. Ang ganda, no? Oh my God.